Hello, Kuku, Rico. Ay, nagbanding yung dalawa. Ay, sila. Si Kuku, ayaw niya ng bola. Hmm. Rico, Kuku. Hello, Rico. Hello, Kuku. Baby pa sila masyado. Hindi ba sila Aywa, aywa, Rico. Aywa, Rico. Aywa, Rico. Ate ni Rico. Rico, ate ni Kura, Rico. Aywa, ate ni. Ate ni Rico. Hmm? <laughs> Cute-cute ng dalawa na to. Mm. <laughs> Kuku, Rico. Kuku, Rico. Isnabero to si Rico eh. Napaka ano eh. Ayaw sa tao.